Okay. Panibago na namang scope. Itong hagdan na to, hindi ko malaman kung ano eh. Ano bang ipipinish natin dito. So, since nagtitipid tayo konti, ah, uh, papakinisin na lang natin siya gamit ng skim coat.
Finishing Journey.
So, ito, ano ba nga? <clears throat> Sa hagdan, minsan hindi maiwasan na hindi naman mai-perfect talaga itong ano, ah, nosing ba. So kami, eh, hindi pa ayos ito eh. Lumalaglag. <laughs> Yan. Sayang yung ano, sayang yung level bar eh. Hindi. Uh, ginamit lang muna namin yung level bar pang sapi sa ano, nosing, tapos pinahira namin. So ito, kakaskasin pa namin to, pinondohan muna kay masyadong malaki yung uka. So pagkapantay niya, na yun, tinantay namin to lahat oh. So, tinap tinapala namin yan lahat. So pagkapantay niyan, saka namin pakikinisin. Tapos i-skim coat. Ganun na rin sa step, no? Skim coat, uh, tile adhesive din uli natin. Tapos pakinisin na lang ng ganun. So abangan nyo kung paano. Kung may ma-encounter kami hindi maganda, at least malaman nyo na, no? Okay. Yan, kagaya nito, itong sa landing, may mga yung tira-tirang halo na dumikit na dyan. So tiniktik pa namin kasi umumbok na yung flooring. Pangit naman na umbok sa gitna, tapos lubog sa kilikili. So bago namin i-tile adhesive to pakinisin, yan, tiniktik namin yung ano, dami oh. <laughs> Sa landing pa lang yan. Sugatan na lang natin yung sahig bago natin pahiran para kapit na kapit yung tile adhesive. And then waterproofing siguro kasi since landing to. Saka expose dito sa ano, sa labas. Pag may bagyo at pinasok ng tubig to, tuluan yan. Tapos yan, alisin lang natin yung ambok-ambok para madali pantayin. Hindi kumain ng maraming tile adhesive. Kasi pag medyo malaki yung ambok, tapos doon lubog, kakain maraming tile adhesive yan. Sayang naman, tile adhesive pa naman gamit natin, hindi semento. So pantay-pantay na muna ito. Tapos konting brush, brush at walis. Okay, yan. Meron pang konti eh. Alisin natin.
Sobrang daming retouching. At sobrang daming ito, hirap sa hagdan. Sobrang daming kanto, sobrang daming kilikili. Tapos sobrang daming linisin. Kaya nagtatagal. So, nire-retouch na muna yung <clears throat> hinabol namin kanina. Tapos, itong nilinis natin para masigurado, i-blow, eh, i-vacuum natin ngayon. Buti may vacuum tayo. Blower to, tsaka vacuum eh. Ngayon, lalagay lang natin yung sako muna dito. Hmm. Ah, kabitan natin ito sako. Paano ba? Saan ba vacuum na ito? Dito yata eh. Tingnan natin kung paano ito i-vacuum. Yan, blower na lang natin. Hindi kasi ma-vacuum. So, dalhin lang natin lahat ng alikabok sa gilid. Ayan, pababa. Para sigurado. Yun nga lang, alikabok. <laughs> Yan, hirap. Lalo pag dyan ka na nakatira. So, sa lagay namin, dyan na kami nakatira. Di alikabok yan sa baba. So, walang katapos ang alikabok. Mas maigi talaga na tapusin muna kaysa lumipat agad eh. So, kaya sige. Oh, tapos basahin natin ng tubig bago pahiran. Hmm? Oh, sigurado. Yan ang pagpahid natin. Yan, itong hirap, mga nosing na yan. So, hindi naman nape-perfect talaga yan pag binuhusan. Kaya nilelevel namin muna yung nosing. Just saka papahiran. Ito, tapos pagkalagay, hinihila na lang pababa. Di baling may sobra-sobra, babalikan na lang namin mamaya pag tuyo-tuyo. Mas madali na yung kaskasin. May nosing pa naman to, kaya okay lang yan. May ano, rubber nosing ba o aluminum? Angat pa konti. Yung sundan mo yung pinakamataas ko. Okay. Hmm. <clears throat> Medyo tumigas na. Napakan ko na rin. At hindi pa rin tapos yan kahit matigas na. <laughs> Medyo habang hindi pa ganun katigas yan yung mga sumubrang uh, di ba binababa natin yung level bar pag pagkatapal. Minamadali kasi natin, no? So, hinayaan lang namin ganyan, tapos saka natin kakayasin yung uh, sumobra. Para at least tuloy-tuloy lang kaming makapag uh, tapal. Tapos yan, tsaka natin kayasin habang hindi pa gaano katigas. No, gamit lang tayo ng pangalso, tapos kaskasin natin pag ganun. Since medyo ginabi na. <laughs> Since D I Y naman to, walang kaso kahit gabi tayo magtrabaho, no? Yan ang kagandahan kapag D I Y mo. Kahit di ka na magbayad ng labor. Tatlong hagdan kasi ito, nako, naabot kami ng gabi. So linisin lang natin tong nosing. Tapos, tsaka natin Ah, uh, actually, unang mano pa lang ito eh, no? Siguro i-second coating pa natin para mas pantay na pantay na. Yung unang coating kasi, pang pondo lang yun sa mga lubog-lubog. Eh, kung gusto mo pang mas pantay, i-second coating mo, hindi na ganun karami ang magagamit mong ano, adhesive niyan. So, bukas na yung second coating. Tapyasin lang muna natin ito hanggang hindi pa masyadong matigas. Okay, day two, no? So, tuyo na siya. At nalinisan na rin natin, winalis natin uli para yung mga kinayas natin kagabi. Medyo alis-alisin natin. And then, lagi ko din ma-video ay natapingan ko na, no? Second coating, popondohan na lang natin yan. Actually, hindi ko na kinayas lahat. Kay, ayun talaga yung kapantayan niya. Kagandahan nito, nadadaya mo siya kahit hindi ganun kapantay. Hmm. Kasi pag tinignan mo naman ng mata mo, hindi mo naman talaga makikita kung gaano kapantay yan. So yung kagandahan kapag uh, pinipi, yung pinipinish, uh, pag cement finish lang, no? Kayang-kaya mo siyang dayain. Hindi kagaya ng tiles, kung ano yung level ng tiles, ay dapat yung uh, levelasyon mo din. Kung ano yung kapantayan ng tiles, ay din dapat kapantayan ng hagdan mo. So ito, kayang-kayang dayain. Um, at mabilis natin siya natatapos, no? So ito, pupondohan na lang, konti na lang magagamit niya kay napondohan na yung mga lubog-lubog kagaya na ito. Pag may lubog-lubog dyan sa sahig, ayun yung mga unang nalalagyan sa unang mano. Sa pangalawang mano, halos papantay mo na lang yan. So konting tile adhesive na lang magagamit yan. O, lalagyan na lang natin yan lahat. Second coating, pangalawang pasada, tapos bubulihin para ayun na yung mismong kapantayan niya. Bubulihin natin ng rodelang goma. Ayun, nagkalo na ako. Lalagyan lang muna natin to. Marami-rami pa to. Tatlong hagdan. So, ngayon naman, oh. Ngayon naman, bubulihin natin ngayon. Ah, bubuli meaning i-rorodel ang goma natin, oh. So, baba, babasain lang natin konti, tapos rorodelahin. Ah, kung may lubog, dagdagan natin konting halo doon sa may lubog na parte. Importante lang na yung timing. Ito medyo natuyo na nga eh. Yung hindi pa medyo, hindi pa medyo, hindi pa bas, hindi pa basang-basa pero hindi pa medyo tuyo. Hindi pa tuyong-tuyo. Yun yung tamang pagbubuli, no? Yung tamang pagbasa. So ito, medyo basa pa naman, no? So bulihin natin. Ay, ginaganito lang naman yan. So basahin natin. Ito, may brush ako.
Tapos, hirap naman ng cameraman. Ayan, bulihin natin. Hanggang sa pumantay. Tiyagaan lang. Hanggang sa maganda na yung finish. Ah, so, budlayin ko muna to. Kita ba? Hindi yata. So, kagaya niya, no? Hindi tinatamaan. So, kaysa magpakapagod tayong bulihin ng bulihin, lagyan natin konti. Tapos huwag na natin babasahin. Kakalat naman yan pag binuli mo. Oh. Oh, diba? Wala na. O, konting buli ba? Oh, diba? Pantay na yan, hindi lang halata. <laughs> Mas madali na yan i-skim coat kaysa sa ano. Pwedeng ganyan na rin yan. Pwede nyo pang skim coat o pwede nyo pang yung rubberized flooring. Depende sa inyo. Pero yan, okay na. Pantay na. Wala na yung mga guhit-guhit ng ano. Ito, dito na ako ngayon. Yung isa pa, binubanatan yung patayo. Tuloy lang natin to hanggang sa makatapos. So yan, okay na. Hindi ko na na-videohan kahapon kasi basa, hindi ako makatungtong. Ito, ito. Binuli lang naman ang binuli, no? Kasi hindi na natin perfect masyado yung sa dulo, sa nosing, kaya may ilalagay pa naman tayo dyan na tawag dito, pang nosing ng hagdan talaga. Tsaka huwag nyo na masyadong perfectin yung kanto kung ipipinish naman sila to finish. Ah, yung tipong masyadong matulis kasi machichip din naman yun. Pag naapak-apakan o kaya nakantuhan, tudurog din yun. Kaya yung iba nilalagyan talaga ng stair nosing dito na aluminum. Yung sa lagay namin, lalagyan din naman namin yan. Kaya kahit di ko na perfectin yung kanto. So, tatlong hagdan to. Ah, ilan ba nagamit namin ano? Ah, uh, adhesive. Siguro mga more or less anim na tatlong hagdan, no? Kasama landing. Yan, dalawang landing. Oh, pwede na yan na ganyan lang. Tawa po, pwede rin namang ipakinisin pa natin. Ah, pwede rin pinturahan pagkatapos pakinisin. So sa lagay namin, papakinisin pa namin yan, tapos pupinturahan. So ito yung tatlong hagdan. Depende na sa inyo kung anong magustuhan nyo. Ayan, tatlo, isa, dalawa, nadumihan na nga dito.
Sa anim na tile adhesive. So, nakatipid. Nakatipid nga ba? Tingin ko naman nakatipid, no? Kaysa itatiles nyo na uh, araw-araw na apakan si tiles, kadalasan nagagapak, lalo na pag hindi maganda yung pagkakakabit. So ito, solid to. Walang gapak na yan kahit tile adhesive naman. Mas makapit ng di hamak ang tile adhesive. Tapos, sa inyo na lang kung paano nyo pagagandahin, no? Okay? So sana may nakuha kayo kahit paano at matipid at mas matibay na finish ng hagdan. Okay? Sa mga susunod pa nating video.